Umaatake sa akin, medyo may marunong, may alam na rin. Ito ipapakita ko sa inyo, sa inyo kung ito po'y makukuha ninyong dagdag din ng kaalaman. Ako naman po, sa, lagi ko inuulit, ako po hindi magaling na na instructor, ako po may konting kaalaman lang. Eh, ito sa, sa pamamagitan ng social media, pinopost ko yung mga video ko. Ito, sinishare ko sa pamamagitan ng social media. Alam ko naman napakaraming hindi gusto yung pamaraan ko, pero ito, tuloy-tuloy ko to kasi marami din naman nag-P P M sa akin na gusto rin na yung diskarte ko sa ganitong pamaraan, mga rektahan. Ito, ipapakita ko sa inyo sa dito ako kumuha sa pag-agaw. Dandahan. Yan, dampot ako rito. Kuha. Sabay marunong siya mag-reverse. Yan. Dito agad ang salag mo. Control mo na siya. Yan. Medyo mabilis. Yan. Salang agad eh. Ah. Control. Kung halimbawa naman hindi nyo maaagaw yung ano, control pa rin. Ito lang pa rin ang salag nito. Hindi ko ito aagawin ha. <laughs> Control yan. Madaming option tinakikita nyo. Hindi ba ako yung diskarte? Kaya yung, yung ikot na yan, kung gustuhin mong paramihin mo ng diskarte, maraming option yan. Kaya pwede ako mag-atras dito ng sa kaliwa, pwede sa kanan. Ito, dandahan. Next block ang ginagamit ko dito ha. Dampot, yan ha. Sabay, kuha. Sabay, nagpalambot siya. Kailangan itong kamay mo rito. Yan, masak-, masakit kasi ito pag inikot. I-elbow, kunyari elbow. Reverse. Dito ka agad. Control. Yan, may, mayroon kayong matutunan sa mga ganitong diskarte. Kung halimbawa, yung, yung kaalaman din ng iba, idadagdag ditong mga pag-ikot. Kailangan na kasi dyan, mabilis ang monitoring mo sa monitor sa katawan niya. Kasi histing, histing niya sa katawan ng isang tao pag ganitong pag-atake, sa mga unang atake, pag na gawaan mo agad ng technique, hindi na rin basta-basta maka-counter yan pag marunong ka. Pero pag pinagbibigyan mo sa unang atake, pangalawa, pangatlo, gagawa, mag-iisip yan kung paano atake. Eh, kung, kung, kung halimbawa medyo uh, kulang yung technique mo, medyo, di ba sa lagi kong sinasabing, di bali masugatan, wag lang talagang mapuruhan dito. Si masusugatan, gumagaling pa yan eh. Yan.
Hmm. Ito, hindi ko to, hindi ko to agawin yung pag-atake na. Dito ako sa abangan ko yung reverse niya. Okay. Dito. Basta dito lang, control. Yan. Control.